Doon din si Pare Atoy, di mawawala si Pare Atoy. Ayan, oh.
Ayan o.
Oh, Pare Atoy.
Ito mablo ito eh.
Ayun, pa,
Ah,
Di ba?
yan ang partner ko talaga, oh.
Mablo ito pagka inapoyan.
Mm.
Blue ang kunyan eh.
maghahunting tayo ngayon. Samahan nyo kami ngayon sa paghahunting namin. Uh, for the first time, masusubukan na natin itong ba bagong ba bili natin laruan. Ayan, oh. Oh, ha? Diba? Okay na okay.
Ang taas Yung anong ko pa eh.
Tara, samahan nyo kami ngayon at maghahunting na tayo.
Ana.
Go!
Ito kami.
Ay, tara.
Sana makarami. Sana dapuan ng marami.
Para ano?
Sana dapuan tayo. Tara. Ito muna kami sa spot mga master. Sana dapuan po kami dito. Medyo malabo. Dito kami sa ano, Pamarilan. Wala pa kami nahuhuli.
Mamaya tayo makakahuli niya.
Walang dapo.
Pag nakakain na tayo.
Ayan, magpipiknik muna lang, magpipiknik na lang kami dito.
Ito pa eh. Kaya
Ayan si paring Arnold, tsaka si paring Atoy.
kain muna tayo para makahuli tayo.
Tsaka si... Ayan o. Wala pa kami mahuli.
Meron na isang kilong ano na yun ko.
Lilinis muna kami rito sa aming spot. Namiss namin tong pwesto na to eh. Tagal namin din nakabalik dito.
Oo nga, dito rin nagluto ata oh.
Oh, dito kami nagluluto eh. Oh. Dito kami nagluluto eh. Ah. Ayan.
Sarap dito magpahinga, no?
Kami oh. Oo. Ayan. Andun.
Mag-picnic dito.
Daming ibon doon sa dulo. Kaya lang, lalayo. Talaga. Ayan. Dito kanina pare ate, pag alis ko, ang dami rito oh. Tatlong bato-bato nandyan oh. Sa taas. Ayan ang mga kasama namin. Abot dito yung sasakyan. Pagka ganitong taginit, nakakahit hanggang doon sa dulo, nakakarating ang sasakyan. Ayan oh. Ito kami sa aming tag anuhan. Oh, foods. Wala kami ma... Dadalawa pa lang ang huli namin. Mayroon na rito naglagay oh. May pwestuhan dito eh. Para dyan oh. Yan ang spot niya.
<laughs>
Kunin ko na ito pampagatong.
Ang datong na lang. Ah, maganda pala dyan. No?
Gawa muna kami na lang. Luluto muna kami. Ito eh. Ako pre.
Kaya tara, mainit. <laughs> Mainit na ako masyado. Iharap mo doon para sa banda na. Pagharapin mo.
Hmm. Parang nasa ano lang ah.
Hmm. Paano yung isda? Ay, yung ano, karne.
Ilagay na. Para ito dito sa gilid. Yan.
Alisin mo muna, eh, pre. Hmm.
Try mo, baka tira na ba? Sud mo na konti doon. Ganun mo na konti.
Mantika.
Hmm.
Tayo tinidor din.
Nililiyab eh.
<laughs> Kulang-kulang yung dala. Dapat may, may ano tayo eh. Nakaready na ako.
Kasi di, di, mas maganda yung dati mantika, di ba?
Sabi ko, i-ready.
Di prito natin iba. Ah, para ano?
Alas natin to.
Ito, huwag mo na lagyan ng mantika. Magiging mantika na yan.
Prituin na lang.
Oh, di, lagyan natin dyan.
Oo.
Yan, mga alis na yan. Puro gilid lang.
Wala tayong lagayan. <laughs> Ayan, sa gilid.
Ay, dumaping ibon na yan ah.
Bible. Ano ito? Bible.
Okay.
Ipang-ipit, no? Nakalimutan natin, no? Ito, naman lang sa ano.
Ang dahil pag-ibig sa bahay. <laughs>
Yan. Init.
Ayaw mo na.
Lumiliyab eh.
Kaya na to, pre.
Ha?
Kaya na to.
Saan? Sa akin?
Ay, ito, ito yung luma.
Yung kay tatay yan, binili ko.
Ay, binili mo yon?
Oo.
Magkabili mo?
Ganun din. Sa Promil din. Di ba naman ikaw nagamit nung ano, nung ano, binigay din kaagad?
Hindi niya ginamit.
Hindi. Eh, paano, paano magagamit? Eh,
Gaway.
ayaw nung mga anak. Tapos eh, yung baril niya pare, yung baril ko na, ano, paniksay.
Oo.
Binili ko lang din sa kanya uli yan.
Dapat prito yung yan, pre.
Oo.
Pre.
Ayos. Mal- Nagliliyab lang yan sa mantika niya eh.
Ewan ko kung makatulog pa mantika nito. <laughs>
May mantika kami pre ah.
Oo.
May mantika dyan, pre.
Ito na ba?
Hmm.
Oo, oo. Lahat na yan, three three yan dyan. Hmm. May mantika dyan.
Hindi natin ako mantika.
Barga mo na lahat.
Ma ang nahuli yata natin, nahuli mo lang sa bahay.
Oo nga eh. Hindi, oh, importante, nalibang tayo. <laughs> Tanggal stress ba? Pre, kaway-kaway ka sa natin, oh.
Ha? <laughs> Luto-luto tayo. Wala tayong nahuli, kaya luto-luto na lang.
Ito, luto.
<laughs>
Nakakita kami ng ano. Nakahuli kami ng baboy sa palengke. <laughs>
Ano na yata yun ah.
Kukuha, kukuha lang ako pare dahon, ha.
Sunod. Sige pare, yo. Damihan mo na, mga tatlo, apat na dahon.
Mm.
Para kung masira, edi may reserba.
Ayan. Huh. Ano to pare?
Ha? Pama, pamaga.
Chocolate.
Hmm. Tuwa na ng pasero.
Tanghali na.
Tuwa na ng pasero ko nung ano.
ten thirty-five na, wala pa kami huli.
Tuwa na ng pasero ko nung Valentine.
Na. Ah, ito. Ito Valentine's Day.
Hmm.
Kaya nagluto na lang kami.
Bahay pre, nasa bahay pa lang. Pare, binamaro, pare, dalawa. Sa bahay pa lang, nakadalawa ka na eh.
<laughs>
Baliktad eh.
Hindi. Dito naman pre, pag dinapuan ka rito, mananawa ka. Madami rito dati dito.
Naisip ko tuloy.
Hmm.
Nakakita ko ng asin. Sabi ko lalagyan ko asin.
Hmm.
May tuyo na nga pala.
Hmm.
Ang hindi ko lang nabili sili.
Hmm. Kahit estero cup na lang sana tayo, no?
Mm. Sabi natin. Balik ka rin.
Hmm. Hindi, ano to, hindi mataba.
Hindi ilaw pa. Nalubat na yata pare cellphone mo ah. Ay yung ano mo.
Munti ka na nahulog. Ang init. <laughs> Hmm. So, paparamdam ka dyan, ha?
Mamamaril ka, wala kang speaker. Kawawa ka pag-aasa ka lang sa dapo.
Ganon.
Hmm.
Mapera, ano ka mo pare, may tubig doon sa tagilid mo. At talagang inuman pagka ganitong gabi.
Oo, yun.
Oo, yan.
Maliban na lang kung may inuman talaga. Pero kahit hindi, pag putok mo ng isa, di para na yun, mata- mahirapan ka na pabalikin yun.
Hmm. Uh, saka na lang babalik yun pagka nauuhaw na ulit.
Mm. Kaya kailangan talaga meron kang pantawag. Pag sa bird hunting talaga, pinaka-importante yung speaker.
Oo. Eh, pagka naman ganun, pagka gusto mo pantawag, mag-load ka pare. Tawagan mo, balik kayo.
Ang dali mo, hindi dose, no? <laughs>
<laughs>
Hindi, tawagan mo. Oh, tawagan mo, dahil ka.
Oo.
Oh, pagka medyo nagagutom na kayo, balik kayo ha.
Ano na. Mga ibon, balik na kayo dito.
<laughs> Dito lang ako.
Tapos na.
At least tawagan mo. <laughs>
Pero yung nakita ko pa rin ano, yung pumunta tayo sa Zambales, doon, yung nakita, doon ako nakita
Oo.
Dami, no?
yung kulay green.
Mm-hmm.
Pag lumipad eh, garag, lagapakan eh.
Parang bato, parang bato-bato siya pare, pero mga mga green.
Papapapapapa.
Mm.
Hindi mo makita nga sa dahon eh.
Mm.
Kakulay nila yung dahon.
Pala, may kutsilyo ka pala pare. Ano ako pa sa North Sagaray eh.
Kaya yung ano, layo ah.
Oo.
Layo pinanggalingan ah.
Pumunta kami doon nung karaan eh.
Nagmumotor lang kayo.
Oo.
Ah. Sarap magmotor talaga pag yung ano. Nag-alay ka na pre.
Ang panghimagas namin, no?
Hmm.
Papaya.
Mm. Ay, kain po tayo. Makikiano po rin sa pwesto nyo.
Meron pa pala rito ihawin pa isa pa.
Hmm. Hmm. Kain po tayo, kain. Kain po, pagkain. Kain po.
Isa pa dito. Gawin.
Ito na lang siguro nito pare.
Lagyan natin dito yung ano pare.
Yun.
Yung dahon.
Hmm. Punasan na lang natin ito, hugasan.
Hmm.
Balnawan pala. Medyo ma ano eh.
Bumili pa na kayong bitsin.
Hmm.
Sa amin, hindi na kaya ginagamit yung bitsin.
Yung parang ano, hindi pa.
Oo.
Kahit medyo ano eh, ano yan. Yung talagang dapat pag hindi nag-uulan eh.
Oo. Talagang konti. Kakagutom eh. Oh.
Hmm.
Nakakagutom pag walang huli, pero pag may huli ka, di ka makakaramdam pre ng gutom.
Ay, kasi putok ng putok eh.
Oo.
Oo.
Lagyan na natin yung ito na yata ito.
At ito, may...
Panto, pala, yung sandok nakalimutan ko pare.
Ha?
Ano ito, ibuhos lang natin dito.
Yan.
Oo. Sabi mo, Alfonso, no?
Mm.
Puta niya.
Mm.
Lagyan ng kandila dito pare.
Oh, ayan. Yung kutsilyo mo pare.
Hmm. Saan yung ano dito?
Hmm.
Saan ko na ilagay?
Yung kutsilyo.
Ay, ay ito. Hanap ko ng akin dito pala tumalon. <laughs> May kalokohan. Ano, hiniwa-hiwa ako.
<laughs>
<laughs> Saka makakakita na kayo hiniwa-hiwa.
Okay.
Para wala. Yan, kailangan, ano lang, hindi na kailangan kutsara yan, pre. Pagdampo mo na, oh. Wala nang, wala nang babaan yan.
Ready na yung pagkain namin, no? Ready na. Oh. Pag nakakuha ng isa nito, sigurado na yan.
Busog na.
Mm. Yan pre, lalo may apoy na. Mm, yan, oh. <laughs> Iwa-iwa na po namin yan. Tilapia. Ayan, sausawan namin, panghimagas. Tsaka yan. Yan lang huli namin mula kanina, dalawa.
Iihaw pa.
Yan pa. Ah, pare. Okay, kaway naman dyan, oh.
Alas siyete pa lang, namutok na. Pero dadala mo pa rin.
Oh. Ah, dalawa lang huli. Wala, di kami dinapuan ng maayos eh.
At least, meron tayo.
Oh.
Oo. Saan ka pa?
Ayun, oh, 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 yun, oh.
Woohoo!
Mahuhulog na, pre, mahuhulog na.
<laughs> Lagyan natin dito. Lagyan natin dito.
Ayan, ayan. Ayun, oh.
Para para hindi pag-ano luto ah.
Luto na.
Mm.
Hmm, mulog-laglag na nga eh. Oh, durog na nga eh.
Nahulog na eh. Ah, dyan na, lagyan natin dyan.
Ayan oh. Pa.
Ayan.
Nauwi na lang tuloy kami, picnic na lang. Pero masaya kahit walang huli. Eh, okay na okay, nakakakalibang.
Okay na okay naman.
Hindi lang, hindi naman tayo ano eh.
Hmm.
Pumunta lang tayo dito.
Ayan oh. Oh, pare.
Gaming lang to.
Hmm.
Mm, pwede.
Iwas stress
Dahil sa wala kaming pansandok kanina, ito baso na lang.
<laughs> yung baso. <laughs>
Ito mo, parang ano.
Hindi. Ito, isa-isa na lang to. Wala, wala nang babaan to mamaya.
Yan.
Mm.
Kanyang-kanya, oh, wala nang babaan niya.
<laughs> Yan mga kumpare ko, mga pogi.
Ah.
Yan. Yung pa isang kumpare ko, ayun, oh, nagtago na. Nagtalokpong na eh.
<laughs>
<laughs> Luto na yan pare.
Okay. Okay na to. Okay na. Isa, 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 isa.
Mm, yeah. Ah. Sige, pare, dito na lagay.
Pero pare, oh, kaldero. Diyan mo ilagay sa kaldero.
Oo, pala, pwede yan.
Oh.
Para medyo lumamig.
Oo ah.
Pwede rin naman dito.
Oh.
Para medyo lumamig pare, dito na lang. O, dyan na lang. Dyan lang.
Yan lang.
Uh-huh.
Yan.
Ah.
Pag hawak mo isang kanin niya, wala nang babaan niya.
Oo ah.
Ano sa topic to eh.
Niwa-hiwa ko na yan.
Hello, pupunta na kami dyan.
Ah.
Ba, dalawa. <laughs>
Yan, sabay. <laughs>
Ayos ah.
Ayan, sasakyan namin, no.
Oo, oh, andito kami sa bundok.
Uh-huh.
Bawal ang bata dito. Hmm.
Dito kami sa bundok, bawal ang bata.
Oo. Kasi maraming unggoy dito.
<laughs>
Oo. Bawal dito bata, hahabulin ka ng unggoy. Saka yung baka.
Ayan. I-spot natin.
Mm.
Mm.
Tingnan mo, oo, oh, oh, andito. Oh, maraming unggoy dito. Oh.
I-spot namin, mga master.
Mm. Unggoy, yung kamukha ni Balong.
Spot natin yan. Napakalawak po niya yan, mga kakahuyan. Diyan po tayo na nanguhuli ng ibon. Ayan. Kaso madalang ang dapo. Ayan.
Monkey, di ko alam monkey, unggoy.
Dito kami sa loob. Dito kami nagluto.
Kumain ka na, kain ka na. Dito kami sa bundok, ayan oh, tingnan mo, oh, ayan oh, nagluluto kami.
Pare, yung nagliliyab na yan pare.
Kumain ka na? Oh. Very good. Very good ah.
Nako po. Oh. Inihaw sa apoy.
Ayan, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Uh,
Oh.
Ay, magtakal na kayo. Ako, magtakal na kayo para makita.
magandang araw mga ka-hunter, mga adventure. Ito, nandito tayo sa Pandi, Bulacan. At uh, siyempre, picnic tayo dito.
Ano yung bata?
Naghunting tayo kaso dadalawa lang yung nahuli natin.
Ayan.
Kaya picnic na lang. Ito, may mga inihanda si Bulakenyo Hunter. Ayan, ating kumpare, Bulakenyo Hunter.
Ayan.
Ayan. Uh, naka-live po tayo ngayon. Live.
<laughs> Ayan oh.
Ayan. Shout out kayo.
Oh.
Shout out. Oh. Agbayan eh.
Yan sa gilid-gilid.
Si Jackie.
Bawal yun ah.
Eh, Jackie, hello.
Bawal yun pag may tumatay. May baka may tao. Yan, sinalang na po ang dalawang huli.
Ingat-ingat tayo dyan sa Hong Kong. Ah, yung mga kabat ko, mga kaklase ko nung grade three.
Hmm.
Dalawang ostrich.
Grade three, magkakaklase tayo ata ng grade
Dalawang ostrich.
Magiging, mm, magiging <laughs>
Si Jackie, kaklase ko.
<laughs>
Ah, dating crush ni ex. Ah, hindi ko na sabihin, wala na. Ah, ng Barangay
Mm. Yan na.
Oh, kain muna, kain.
Ricodo, Sinait, Ilocos Sur.
Kain muna, master. Oh, mga hunter dyan.
Ayan, shout out sa inyo. Ayan.
Kain muna kami.
Kain muna tayo, kain muna,
Oh, kain, kain.
Yan na, yan.
kain muna.
Uh-huh.
Ito, ito, ito.
Mm.
Mm.
Oh, para tayo nasa ano eh.
Oh, ayan.
Oh. Yan, kain muna tayo.
Kain muna kami.
Talagang, aray, kamayan na, kamayan na.
Mm.
Sabi nga sa Batangas, ay.
Ayan, umuwi na kami. Wala kami huli.
Tayo. Ayan, uwi na po, uwi na po.
Ayan.
Maraming salamat sa inyo lahat.
Dito, sa, salamat, salamat, pre.
Ayan. Ayan.
Ah, na napunta kami dun sa, dito sa inyo.
<laughs> Uwi na kami.
Ah. Kahit wala tayong makuha, ito ay jamming-jamming lang ng mga kukumpare.
Sarap kumain, sarap kumain. Jamming, oo.
Kahit wala kami huli, importante na yung magkakasama at nagka, masaya.
Masaya.
Hindi na inaano yung maraming mahuli.
Ayan, nag-picnic na lang kami. Mm. Nakadalawa naman kami, tapos inihaw namin, tapos bumili kami na ng tilapia sa palengke.
Mm.
Ayan.
Pare Atoy, bumaril ang tilapia.
Bumaril.
Mm.
Tatlo kagad ang huli.
Sapul.
Sa pul- isang baril, isang isang putok, tatlong huli.
Tatlo. Mm. Oo.
Ay, one seventy nga lang ang bala.
one seventy. Mahalin yung bala, one seventy. Ayan. Ay mga ter, hanggang dito na lang.
Tara na, tara na.
Ingat po kayo lagi.
At uh, tayo ay, sabi, sabi nga ng mga Batanggenyo, eh
Mm. May uwi na. Mm.
Maganda dito.
kami yayao na.
Oh, ay kami, yayaw na.
Yeah.
Ang ganda dito talaga, magdala ka pagkain dito para di ka ano.
Oo.
Kasi may dala kang duyan.
Ayan, ganito lang po.
Ayos dito.
Yan, thank you, thank you, thank you.
Mm.
Ah, wala ba ka na?